Magandang araw, mga kahula. Ngayong araw may hulaan tayong isang sikat na personalidad sa larangan ng pagbablog. Ang kanyang pangalan ay si Whamos Cruz. Isa
Nice.
din siya sa ating mga iniidolo na mga vloggers. Nagkataon na nung nagpanood ako ng kanyang recent video, nakita ko ang kanyang palad habang siya ay nagsasalita at kausap niya yung may-ari ng Gorilla Garage dahil nagpa-set up siya ng kanyang bagong binili na sasakyan. Isa itong Raptor. Pinagawa niya ito para sa kanyang planong pagsali sa isang motor show.
What?
Habang nagsasalita siya, nakikita natin yung ganyan-ganyan niya na mga gestures. Kaya nung mga binalikan ko ang kanyang video, na-capture ko ang kanyang mga palad. So, nagkataon na mahilig magbasa ang inyong lingkod sa kapalaran ng tao sa pamamagitan ng kanilang palad. Kaya naisipan ko na gawan ito ng video. Nandito ngayon sa screen ang kanyang palad. Nakikita natin ang kanyang kanan na palad at ang kanyang kaliwa. Base sa aking mga analysis sa mga guhit ng kanyang palad, nakikita dito na mula sa pagkabata hanggang sa edad na 14 years old, nandyan yung struggle. Nagkaroon ng struggle sa kanyang health, kanyang edukasyon, at nung mga nag-edad siya ng mga 15 hanggang 21, doon na siya nagkakaroon ng changes, lalong-lalo na sa edad niya na 23 hanggang 25. Doon na nagkaroon ng pagbabago sa kanyang buhay dahil nakikita sa kanyang kamay na mayroong life-changing experience.
Na nangyari nung mga edad siya 23 hanggang 25. At may isa pang life-changing experience for the better mula sa edad niya na 27 hanggang 30, then from 30 to 33. Mula sa edad na 27 hanggang 30, papasukin niya ang negosyo na related sa property o kaya ay real estate. At mayroon din siyang swerte sa negosyo na related sa pagkain.
一个字，绝。
Sa nakikita ko sa kanyang palad, napaka-distinct ang kanyang lifeline. At ang ibig sabihin nito, malakas o mataas ang kanyang tinatawag na longevity. Kaya expected na mabubuhay siya more than 90 years old.
What?
At mayroon itong malaking inner triangle sa kanyang Mount of Mars and hanggang sa Mount of Venus. So kitang-kita sa kanyang palad na ang taong ito, malakas ang kanyang magnetism. At makaka-attract siya at makakuha pa ng additional na subscribers or followers. So sa ngayon, mahigit 800,000 followers na siya, pero sa nakikita ko sa kanyang palad, abutin niya ang millions.
What?
Bago mag-end ang year, maaabot ang kanyang followers sa higit 1 milyon.
Nice.
At habang tumatagal, magdadagdag at magdagdagdag pa ito.
Jordan. Colts collection plate is never.
Makikita sa kanyang palad na ang kanyang fate line ay mula sa Mount of Neptune. At diretso ito sa Mount of Saturn. At sa dulo, mayroon siyang tinatawag na fork. So isang palatandaan ito na ang taong ito ay napakaswerte hanggang sa kanyang pagtanda. At makikita ang tinatawag na pagiging charitable nature niya.
Nice.
Mula sa isang mahirap na pamumuhay hanggang sa pinakamaranyang pamumuhay. Nakikita sa kamay niya. At kung titingnan niyo ang kanyang palad, napaka-develop ang kanyang mga mounts. Mount of Jupiter, Saturn, Sun, and Mercury. At kakaibang sinyalis ito sa palad ng isang tao. Doon pa lang sa kanyang mga mounts, sigurado na ang kanyang future.
What?
At kitang-kita na magiging successful siya habang nagkakaedad. At dahil sa develop lahat ng kanyang mounts, ibig sabihin niya kahit na anong larangan at magiging survivor siya. Ang kanyang headline saka heartline at kanyang fate line ay nag-cross sa edad na 35. So, ibig sabihin, magkakaroon ng malaking pagbabago sa kanyang buhay mula sa edad na 35 hanggang sa edad na 45 up to age of 55. So, 35, ang kung bakit magbabago dahil sa kanyang tinatawag na financial status at sa kanyang tinatawag na star status. Mayroon din siyang tinatawag na influential triangle. So, pero ano na to? Mula sa edad na 45 hanggang sa edad na 65, pwede niya itong ma-utilize. So, ibig sabihin, kung mayroon kang influential triangle, pwede kang sumabak sa politika at pwede kang magiging successful na endorser.
Nice.
Kahit na sinong tao ang suportahan niya, magiging matagumpay ito. At ganun din sa mga produktong i-endorse niya, magkakaroon din ng significant change sa sales nito.
What?
Ang kailangan lang ingatan ng tao ito dahil bahagyang pahalang ang line sa kanyang kamay, lalo na ang kanyang headline at saka heartline, kailangan niya lang ingatan magalit kasi pag nagalit ang taong ito, ibang-iba na siya. Pero minsan lang naman nangyayari yun. At makikita sa kamay niya na mahaba ang kanyang pinky finger o ang kanyang hinliliit. Ibig sabihin niyan, napaka-resourceful ang taong ito. Na mabubuhay siya kahit nasaan siya mapadpad. Kahit na sa bundok, sa disyerto, kahit na saan, sa syudad. Kaya nakikita ko ang batang ito, pwede rin maging successful sa ibang bansa. Not necessarily na mag-abroad siya, kundi pwede siyang kumita ng pera mula sa ibang lugar.
Nice.
At dahil sa kanyang fate line na nanggagaling sa Mount of Neptune, may kakayahan din siya na kumita ng pera kahit na sa bahay lang.
What?
At kung titingnan pa natin ng mas malalim pa, may mga nakikita tayong mga negative influences sa kanyang palad. Pero yun, ang iba siguro, hindi ko na kailangan pa sabihin dito sa aking video. Pag nagkita na lang kami ng aking idolo, sasabihin ko sa kanya kung anong mga iyon. So, hanggang dito na lang mga kahula. Kung may mga gusto kayong pahulaan sa akin, palad o birthday ng isang prominente o sikat na personalidad, i-message lang sa aking email na provided sa aking bio. O kaya ay mag-comment lang sa aking video. Sigurado, sasagutin ko ang mga ito.
Nice.
Kaya kung nagustuhan mo ang video ito, paki-share, like, and subscribe. Maraming salamat po.